Pala aking pamangkin na nakita niya si John Paul. Yan po yung lagi na ginawa kong mimis. Siya yung nagmimimis sa aking video sa YouTube. Ano? Ayan, nakita niya. Binata na siya, no? Malaki na siya. Kaya harap ka muna sa camera. Ayan. <laughs> Binata na siya, no? Tingnan mo naman itsura niya kung maglakad, oh. Bakit ano ba nangyari sa'yo?
Patuli.
Ah, nagpatuloy ka ba? Pati nga!
Yuko.
Nagpatuloy na, binata na yung pamangkin ko. <laughs> Ang laki na, tingnan mo. Ano, bilis lumaki. Ayan yung nagmimimis po sa ano ko. Ginawa ko siyang mimis sa aking YouTube channel.
Sabi, ang galing mo!
Ay, galing mo! <laughs> Ayan, nahihiya siya. Binata na siya eh. Ayan, ah, nagpatuloy na siya. Ang laki na kasi siya. Ilan taon ka na ba ngayon?
Onte. Ano yung onte
Kasi, ang laki na talaga, malaki na talaga. Pabinata na. eleven na. eleven. Binatilyo na, kaya nahihiya na siya. Ito naman po ang aking mga apo, oh.
Uy, huwag kulutin.
Ayan, ah.
Bago to.
Ayan, tingnan mo naman ang aking apo, oh. Ayan, ang laki ng ilong, oh. Patingin ng ano mo. Ang natuli mo talaga.
Ayoko.
Bakit? <laughs> Tingnan mo maglakad siya. <laughs> Binata ka na, na nakatingin ka na ng tuli eh.
Dudu.
Malapit ka na lumaki niyan.
Sinagot.